Ano ba ang pwede maging ambag sa lipunan? Pwede tayong mag-volunteer sa mga community projects na makakatulong sa ating kapwa. Sa totoo lang, maraming opportunities sa ating komunidad para mag-volunteer. Magtanong ka lang sa church kung saan ka nagsisimba. Malamang meron dong mga feeding program, tutorial program para sa mga bata, o kaya ay medical mission. Pwede tayong mag-ambag ng panahon at kakayanan dito. May mga faith-based organizations din na nangangailangan ng volunteers. May orphanage, home for the aged, at may mga programa din para sa mga street dwellers. Kailangan nila ng tulong mo. Meron din mga civil society organizations sa may projects sa community. May animal shelter, environmental groups, at human rights groups na pwede kayong salihan. Kung magvo-volunteer tayo sa ating community, hindi lang tayo nakakatulong sa kapwa. Higit sa lahat ay natutuwa ang Diyos sa ating paglilingkod. Ang sabi nga sa Bible, do not neglect to do good and to share what you have, for such sacrifices are pleasing to God. Pray tayo. Lord, turuan mo po ako na mag-alay ng aking panahon, lakas at talento para makatulong sa aking kapwa. At sa aking pag-volunteer para sa kabutihan ng iba, nawa ay maparangalan ka sa aking buhay. Para sa paglaganap ng iyong kaharian dito sa lupa gaya ng sa langit. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.